5 signs na niloloko ka lang ng ka-long distance relationship mo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, ayaw makipag-video call sa'yo. Napakahalaga nito sa isang long distance relationship lalo na kapag pagising mo o bago kayo matulog. At kapag di niya ginagawa, malamang niloloko ka niya. Number 2, hanggang pangako lang pero wala sa gawa. Yung mga lagi niyang sinasabi sa'yo ay never niyang ginagawa at nararamdaman mo ito batay sa pagtrato niya sa'yo. Number 3, bihira magparamdam. Palagi na lang may dahilan, busy sa iba't ibang bagay kahit alam mo namang walang masyadong pinagkakaabalahan. Number 4, wala siya sa mood kapag nakausap ka. Hindi na nagkukwento ng mga nangyayari sa buong araw niya at di na excited na makausap o makachat ka pa. Laging umiiwas sa'yo at nagpapalusot na may gagawin daw siya. Number 5, malambing lang kapag humihingi ng pera sa'yo. Palagi kang pinaparinigan o sinasabihan ng mga bagay na gusto niyang bilhin. Isa lang ang masasabi ko sa'yo, boss. Ingat ka sa mga taong hindi mo pa nakikita o lubos na nakikilala. Tandaan mo yan. God bless. Madalas mga lalaki talaga ang sinasabing mahilig mag-cheat. Pero bakit may mga ilang babae na nag-cheat? Narito ang 5 reasons kung bakit hindi maiwasang mag-cheat ng isang babae. Number 1, hindi nila nararanasan ang init ng pagmamahal ng kanilang partner, lalo na sa mga babaeng malalambing. Madalas mangyari ito sa mga mag-asawa. Number 2, may bagong lalaking dumating sa kanyang buhay at pinaparamdam nito na siya ay special na hindi nagagawa ng kanilang kasalukuyang partner. Number 3, hindi sinasadyang pangyayari at kasalanang hindi na maitatama dahil sadyang hindi lang talaga siya marunong makontento sa isang lalaki. Number 4, gusto nilang maibsan ang kalungkutan na kanilang nararamdaman at gusto nila ng pagbabago dahil hindi na sila masaya sa kanilang relasyon. Number 5, sila ay galit at gustong maghiganti lalo na kung niloko siya ng kanyang lalaking partner at gusto niyang iparamdam sa lalaki ang sakit na kanyang nararamdaman. Iyan ang alam kong 5 rason kung bakit nag-cheat ang babae. Uulitin ko, hindi lahat ng babae kasi ang iba ay nakadepende talaga sa pagtrato ng kanilang partner kung bakit nagagawa nila ang isang bagay na hindi dapat ginagawa. Tandaan mo yan. God bless.
Tandaan mong darating kayo sa part ng relasyon na mawawalan ng time sa isa't isa. Magiging cold sa isa't isa, mawawalan ng topic sa pag-uusap at lalabo ang lahat. Pero every time na mangyayari iyon, isipin mo na lang lagi kung saan kayo nag-umpisa, kung saan kayo naging masaya. Kaysa bumitaw ka, ipaglaban mo yung taong nandyan para sa'yo. Kahit pinakita mo na yung mga di maganda sa'yo, ay nag-stay pa rin siya sa'yo. Kaya dun ka sa taong alam mong pipiliin ka araw-araw. Dun ka sa taong kahit marami kang pagkukulang, ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin. Dun ka sa taong iintindihin ka kahit mahirap kang intindihin. Dun ka sa alam mong magtatagal. Tandaan mo yan. God bless. Bago mo iwanan ang isang tao, isipin mo muna lahat ng pinagdaanan ninyong dalawa na magkasama. Alalahanin mo yung mga panahong sinamahan ka niya sa pinakamagulong sitwasyon sa buhay mo. At bago mo idahilan na napapagod ka na kung bakit gusto mo na siyang iwan, isipin mo na napagod rin siya sa mga pinaparamdam mo, pero pinipili pa rin niyang manatili sa iyong tabi. Sabi nga nila, love is not always about feelings. Love is a choice. Yung tipong pinipili mo siya palagi, alam mo yung nararamdaman mo na lahat ng inis, galit, pagod, pagsasawa, pagkamuhi man, pero siya pa rin ang pinipili mo. Siya pa rin ang pipiliin mo over sa lahat. Handa mong gawin lahat, mapasaya lang siya. Kaya uulitin ko, boss, bago mo isipin at gawing iwanan iyang taong nagmamahal sa'yo, hindi lang isang beses kundi maraming beses na paulit-ulit mong pag-isipan bago mo siya tuluyang iwanan. Tandaan mo yan. God bless.